Ayun mga Pinoy, isang magandang magandang umaga po at welcome back po sa ating YouTube channel. Araw po ngayon ng linggo kaya wala kayong pasok ni Junjun. Update lang po sa pinagagawang bahay ni Boy Pinoy. Papakita ko po sa inyo kung ano ba yung pinagbago na nung ating ginagawa. At dun po sa mga bagong subscriber at viewers ni Boy Pinoy, maraming maraming salamat sa suporta. Sana po huwag kayong magsasawang suportahan si Boy Pinoy. At shout out ko po yung pinsan ko dyan sa Riyadh, si Gingging. Pinsan, mag-iingat ka dyan lagi at sana marami pang blessing na dumating sa buhay mo. Yan, ayan po si Junjun. Nagsisilpon umagang umaga. Hindi pa po yan nag-aalmusal mga Pinoy.
有人。
Ayan o, busy-busy sa cellphone. At ipapakita ko po yung pinagbago na nitong bahay na ginagawa natin mga Pinoy. Dahil wala po kaming trabaho ngayon at linggo. Nung unang dating natin dito mga Pinoy, wala pa yan mga ano, biga na yan, yung porma sa biga. Yan mga plywood na yan, kung napapansin nyo yan mga Pinoy, yung maitim na yan, yan po ay pinulik. Yan. Ngayon po mga Pinoy, mayroon na yan. Yan, saka po itong sa labas na ito, kahapon lang po namin natapos yan. Yan. Yung mahaba na yan. O, saka ito po. At ipapakita ko sa inyo mga Pinoy ang taas. Matagal na po si Boy Pinoy hindi nakakauwi sa probinsya. 3 buwan na. Kailangan lang po natin magtiis at para sa ating pamilya mga Pinoy. O ito po ang taas. Yung mga unang vlog ko po mga Pinoy, ito pala ang may suliras. Ito. Saka yun. Ngayon po, yan, mayroon na yan. Saka po itong ating natutungtungan. Dahan-dahan tayo mga Pinoy, baka tayo malaglag. Yan po, mga bago. Kahapon lang po yan. Ayun.
Ayan, ayan oh, ayan po. Ayan, yun. Lalagyan na rin ng suliras yan mga Pinoy. Baka po sa Lunes pagpasok ng ating katulong na mga kalpintero. Ayan. Nabubulol si Boy Pinoy. Tapos Lunes po, ang gagawin ni Boy Pinoy, dyan naman po sa kabila na yan. Yan. Yung may tansi na yan mga Pinoy. Yan po yung ninibil natin kahapon. Ano po yan? Lalagyan din ulit natin ng siding. Yan. Yan po likod na yan ng hollow blocks. Yan sa may tansi na yan. Lalagyan po natin ng siding yan papunta ron. Doon, diretso po yan. Hanggang doon yan po. Lahat. Yung paikot na yan mga Pinoy. Ayan po yung rambutan, oh. Ang daming bunga. Hinog na. Ayan kabilang bahay mga Pinoy. Ang daming pato. Ayun. Doon. Yan mga Pinoy, simbahan po yan. Kung napapansin nyo po yung ano na yan, oh, yung mataas na yan. Simbahan yan mga Pinoy. Kaya nandito lang po kami sa likod ng simbahan. Ayan oh, mga Pinoy, nandito po tayo sa taas. Ayan. Yan po ang bahay na ginagawa ni Boy Pinoy. Ayan. May mga katulong po tayo. Dito pa rin po ito mga Pinoy sa ano, San Pablo, Laguna. Dito pa rin po tayo. 3 buwan lang hindi nakakauwi si Boy Pinoy sa kanyang pamilya. Pero tiis-tiis lang mga Pinoy para po makaraos ang ating pamilya, kailangan natin magdayo. At hindi lang po ako ang ganito ang nararanasan. Alam kong napakarami natin mga Pilipino, mga Pinoy na kailangan maglayo sa pamilya para lang po masuportahan sila ng kanilang pangangailangan. Ayan, yan ang update mga Pinoy sa bahay na ginagawa ni Boy Pinoy. O ayan. Ayan po, dahan-dahan tayo mga Pinoy, wala pa po siyang sahig, mga ano pa lang po ito, suliras.
Mababa na po tayo. Yan po yung hagdan na yan ang ating gagamitin. Yan. Diyan po tayo nag-aakyat at diyan din po tayo nagbababa. Wala pa po mga Pinoy yung ating ano, hagdan, hindi pa po nabubuhusan. Kaya dito muna tayo sa hagdan na temporaring ating ginagamit. Ayan, dahan-dahan mga Pinoy, matarik. Saka mataas po ito. Up. Up, up, yeah.